Isang sigaw ang yumanig sa katahimikan ng gubat. Isang punit ng papel ang naging hudyat ng rebolusyon. Ito ang unang sigaw, ang panimula ng himagsikan. Bago ang sigaw, may panahong ang katahimikan ay puno ng takot. Ang mga Pilipino'y sakal sa pamahalaang kolonyal ng Espanya. Taon 1892, sa gitna ng kawalan ng katarungan, isinilang ang Katipunan, isang lihim na samahan para sa kalayaan. Si Andres Bonifacio ang naging haligi ng Katipunan, isang dakilang lider na may tapang at malasakit sa bayan. Gamit ang pangalan ng bathala at dugo sa papel, nanumpa ang mga Katipunero ng katapatan sa himagsikan. I-click ang link para mapanood ng buo ang kwento ni Andres Bonifacio at ang simula ng Katipunan.